Guys, welcome back to another episode of Mindset Vibe. Nandito tayo ngayon sa backyard and magluluto tayo ng lunch natin. Uh, nagdilig ako kanina umaga, sobrang init ngayon. And uh, niready ko na yung lulutuin natin. Maganda ito yung lulutuan natin kasi dito tayo sa lilim. Uh, yeah, medyo matagal na tayo hindi nakapagluto kaya today magluluto tayo ng lunch natin. So magluluto tayo ng sinigang na bangus. May mga uh, gulay ako dito pero hindi pa sila ready. Maybe in about four weeks, pwede na tayong kumuha ng mga gulay natin dito. Pero meron akong mga kangkong, meron akong mga dahon ng sili, uh, alugbati, meron akong kalabasa dito. Tapos ito yung mga sili natin. <laughs> Init ngayon, grabe. Yung mga sili natin, tinanggalan ko ng mga dahon para mas marami pang tumubo. Saka ito yung kamatis natin. So itong kamatis na to, ipapakita ko sa inyo. Nung binili ko kasi to, ang nakalagay, sabi purple daw yung kulay ng kamatis na to. Tapos itong isa naman na to, ang sabi naman sa akin, pink. So pinagtabi ko sila. Tignan natin kung uh, pink ba talaga siya or meron tayong kalamansi dito. Namumulaklak na rin. Sobrang init. Tara, magluto tayo. Lagyan natin ng oil, igisa natin para mabango. Meron ako ditong kamatis, bawang, sibuyas, saka luya. Unahin na natin tong luya natin. Init pero maganda yung simoy na hangin, presko. Lagyan natin yung bawang. Igisa na rin natin tong kamatis natin. Nilinis ko na to kanina, yung kangkong natin. Hiniwalay ko tong tangkay niya, tapos yung dahon. Kasi mauuna kong ilalagay yung dahon mamaya. Bango! Lagyan natin ng cayenne pepper, pampaanghang ng konti. Magic sarap.
Medyo okay na yung kamatis natin. Lagyan natin ng tubig. Lagay ko na tong sinigang mix. Konting asin. Tignan nyo yung kulay nito guys. Ang ganda ng kulay oh. Ganyan ako magluto ng sinigang. Gusto ko yung may kamatis talaga para yung sabaw niya parang medyo nagkakaroon ng kulay. Lagay na natin tong bangus natin. Bali dalawa to. Siyempre takpan lang muna natin. So antayin lang muna natin kumulo to and then oorasan natin maybe ten to fifteen minutes bago natin ilagay yung uh, gulay natin. Pero okay na yung timpla niyan. Habang nag-aantay tayo, samahan niyo muna ako, magdilig muna tayo ng halaman dito. Every summer talaga ako nagtatanim kasi kapag during winter time hindi kami makapagtanim dito dahil nga punong-puno to ng snow and hindi mabubuhay itong mga gulay na to sa winter time. Kaya kapag uh, summer, sinusulit ko talaga yung, yung mga araw na maiinit para makapagtanim ng mga gulay para meron tayong anihin. Saka pinapamigay ko rin sa mga kaibigan natin, yung mga pumupunta, bumibisita mga kaibigan natin dito, mga pinsan, mga kapamilya, binibigyan ko sila ng gulay. Sayang yung space kung hindi mo tatamnan. Kaya why not? Magtanim tayo. Ganito yung mga ginagawa ko nung bata pa ako sa Pilipinas kaya hindi na to bago sa akin. Mas mahirap pa nga sa Pilipinas dahil kung ano lang meron tayo dun, di ba? Yun lang yung tinatanim natin. Kahit yung mga lupa minsan hindi masyadong matataba. Dito, pwede mong bilhin yung, yung magandang lupa. Pwede kang bumili ng fertilizer ng mga organic. Kompleto. Kaya nasa sayo na kung gusto mo magtanim o hindi. Mabubuhay at mabubuhay yung halaman dito dahil nga sobrang daming resources na pwede, na pwedeng pagkunan ng mga fertilizer and mga iba't ibang klase mga lupa.
Ito, gustong gusto ko tong uh, kalabasa na to dahil napapakinabangan yung bunga niya, yung bulaklak, pati na rin yung dahon. And uh, actually mostly dito sa mga tanim ko, lahat sila. Ganun yung, ganun yung setup. Sa dahon pa lang mapapakinabangan mo na hanggang sa bunga. Kaya, kasi sayang naman, minsan kasi yung mga tanim, parang alimbawa, yung, yung talong, hindi mo naman mapapakinabangan yung, yung bulaklak, hindi mo rin mapakinabangan yung dahon, yung bunga lang. Kaya last, last two years, nag, nagtanim ako nun. Kaso nga lang, this year ayaw ko na magtanim dahil sayang, sayang yung space. Dapat yung mga lahat napapakinabangan yung tinatanim para hindi masayang yung space natin dito. Kumukulo na tong bangus natin. Uh, inurasan ko na siya ng ten minutes. Okay na siguro yung ten minutes. Kung kulang pa, dagdagan natin ng five minutes ulit mamaya. Pero antayin muna natin kumulo siya for about ten minutes. Lagay na natin tong tangkay ng kangkong. Panulit natin. Saan natin ang apoy?
Tara, kain na tayo! Sarap nito. Crunchy pa yung gulay. Medyo maasim. Tamang-tama lang yung lasa. The best. Yun yung best part ng bangus, yung taba niya talaga. Grabe. Sarap. Sobrang linamnam. Sobrang init. So, magluluto na naman tayo next time. Sana lumaki na itong mga gulay natin para uh, maipakita ko na sa inyo para magulay natin and makapagluto tayo dito sa likod. And uh, yeah, yun lang for today. And kita-kita na naman tayo sa next episode ng Mindset Vibe. Alright? Kainin ko muna to. Peace!